Right, so good morning guys. Oh, eleven o'clock na ng umaga. Yeah, so dito tayo sa may Earlbales Park. Yeah, so karamihan sa mga taga Toronto, yung nandito na sa Canada, alam na alam to kasi number one sa mga Pilipino to na pasyalan eh. Siguro na-vlog ko na rin to, so hindi ko alam. Ah, yeah, malaking place to guys. Dito nag-barbecue, pag may mga party, dito ginaganap. Then meron mga palaruan ng mga bata. So malawak to, may trail bike dun sa dulo. Yeah, so ngayon nandito tayo dahil na meron lang tayong pag-usapan ng konti. Yo, so anyway, uh, ikot muna tayo. Yung hindi pa nakakita dito, so para makita naman nila guys. Okay, so dito tayo sa kalagitnaan ngayon. Then ikutin natin tong ano, uh, buong uh, Earlbales. Kaya dito guys, hindi ka pwede mag-overnight hanggang twelve. Uh, for all I know, hanggang twelve lang ng gabi. Ayaw nila nang may matutulog. Yan. Yeah, so nakita niyo yung flag na yan. Yan, merong sa loob niyan, meron dating uh, pag may concert, uh, art theater yata tawag nila. Oh, dito ginaganap guys. Iniwan ko ngayon kasi parang sira nung pumasok ako diyan. Matagal na parang ni-renovate. So ito yung Toronto Earlbales Community Center. So dyan, meron basketballan dyan. So ikutin lang natin to guys. Yeah. So yan, lakad-lakad muna tayo. Yan, yung mga, kaya nga sabi ko, yung mga retiree siguro yan. Yan, dito sila nagpulong-pulong. Yan. Ito yung barbecuehan. Anytime, pwede kang pumunta rito. Yan. So, walang mga tao masyado rito. Yan, doon may under construction. Yan. Punta tayo sa may dulo. Yan. So, kita na yung ano dito. Uh, I think yan yung uh, Sheppard papuntang Yonge. Yung mga building na yan guys. Yeah. Nice view. So pag winter, ah, maraming nag-skiing dito eh. Yeah, so tingnan niyo yung mga pa-slide. Puno ng snow to. Yeah, tingnan niyo yung paligid, oh. Yan. So doon nakapark yung uh, sasakyan ko.
Yeah. Yan, palusong dito guys. So dito yung mga magagaling magbike, lumulusong sila dyan. Yeah, uh, kasi expert nga sila. Ako nagbabike, uh, banda doon lang sa may medyo patag. Alam mo naman, may nagkaedad na tayo, natatakot din tayo, <laughs> baka mabalian tayo. Yeah, so anyway, um, yeah guys, so this is yung last na video ko dito sa Canada. Then uh, magbabakasyon kasi ako. Bali one month sa Pinas. So excited din ako. So masaya na malungkot, masaya dahil uh, nakita mo na yung uh, bayan na sinilangan mo. Then uh, syempre mamimit mo na yung mga kamag-anak mo, mga friends. Then mapapasyalan mo na yung mga lugar na kung anong gusto mo noon napasyalan. Then malungkot dahil uh, wala na kasi yung parents ko gayon. Last time na umuwi ako, uh, nawala na sila, yung papa ko, nauna yung mama ko. So anyway, uh, short story. Yun nga, uh, hanggang ngayon lang itong video dito sa Canada. Kasi yung ano nga natin, eh, the delivery, then yung mga view, mga ibang lugar, yung pinapakita ko sa inyo. Then yung food delivery ngayon guys, eh mahina eh. Dahil uh, pag summer kasi, alam niyo naman pag summer, ano, ang daming kompetensya, ang daming lumalabas. Kaya mahina yung biyahe. Dahil uh, mahina na rin dahil uh, sa dami ng mga driver ngayon, yung mga new immigrants na galing ng ibang bansa. Madali lang kasi makapasok sa itong trabaho na ito eh. Yung Uber Eats, DoorDash, Keep the Dishes. Yeah, so uh, tiyagaan lang, pero marami pa naman driver na nasusurvive, uh, kumikita sila. Okay naman yung kita nila. Yeah, this is good for us a part-time. So anyway, uh, pag-uwi ko, um, mag-upload pa rin tayo ng video. Yeah, tungkol sa doon sa bayan namin. Hindi naman ako nakatira sa city, sa uh, hindi naman ako sa Maynila, doon sa kami sa province by sa Negros. So kung ano yung magandang videohan natin, yung mga lugar, uh, yung pamumuhay nila doon, then yung mga pagkain. So kukunan ko ng footage yun. So upload ko rin, at least uh, masisiyahan din kayo. Then sa Maynila, uh, noon kasi sa Maynila ako nagtagal, then yeah, mas prepare ko sa probinsya. Yeah, so yun. Uh, sana antabayanan niyo yung mga iba ko pang video na i-upload ko dahil uh, exciting naman sa province namin. Yung uh, maganda naman yung lugar dahil siyempre there's no such a nice place like back home. Doon ako natawo, nasanay na ako doon. Yeah, kahit ganun ako kahirap, at least na na-adapt ko na. Yeah. So anyway, yun lang guys. Uh, antabayanan yung video ko. So bukas yung flight namin. I hope maganda yung flight namin. Uh, so pray to God na, pray to God na lang. Okay, see you my next video guys. Bye for now.